Ako po si Sharina Intisar Tahir Unda, ikalimang baitang Section Maya. Ang aking maikling kwento ay tungkol sa araw at ang hangin. Sino kaya ang mas malakas? Ang araw o ang hangin? Madalas daw ay nag-aaway itong dalawa dahil sa nagpapalakasan sila. Isang araw, sinabi ng hangin,
Oh, gusto mo ba talagang patunayan ko na mas malakas ako kaysa sa'yo?
Ngumiti ang araw. Sige, para hindi ka lagi nagyayabang, tignan natin. Ayun, may lalaking dumarating. Kung sino lang sa ating dalawa ang makakapag-alis ng suot na polo, siya ang kikilaling mas malakas.
Payag ako! Ngayon din! Magkakasubukan tayo!
Malakas na sagot ng hangin.
Ako ang uuna!
Dugtong pa niya dahil ayaw niya maging pangalawa sa anumang labanan. Sinimulan niyang hipan ang naglalakad na lalaki. Sa umpisa ay tila nagustuhan ng lalaki ang pag-ihip ng hangin. Kaya naging masigla at bumilis ang lakad nito. Nilakasan ng hangin ang pag-ihip. Isinara, isinara ng lalaki ang lahat ng botones ng kanyang polo hanggang sa may leeg. Inubos ng hangin ang buong lakas sa pag-ihip. Lalo naman pinakaipit-ipit ng mga braso ng lalaki ang damit dahil tila giniginaw na siya. Nanghina na ng katakot-takot ang hangin sa pag-ihip niya ay talagang hindi niya makuhang mapaalis ang damit ng lalaki.
Sige!
Sigaw niya sa araw.
Tignan naman natin ang galing mo! Marahil hindi mo rin naman mapapaalis ang mapapahubad ang taong iyon.
Pinalitaw ng araw ang kanyang sinag at unti-unti niyang pinapainit ito. Tumulo ang pawis ng lalaki. Maya-maya, uminit pa lalo ang araw. Hindi na natiis ng lalaki at tinanggal niya lahat ng botones at hinubad ito.
Panalo ang araw! Kaya mula noon, hindi na ulit naging mayabang si Hangin. Ano ang aral sa kwento na to? Tandaan, iwasan ang pagiging mayabang, kadalasan ay wala itong ma- mabuting maidudulot kanino man. At isa pa, mas mainam sa tao ang may kababaang loob at hindi nagmamalaki. At doon nagtatapos ang aking maikling kwento. Thank